Mabuhay! Yan! <coughs> Magandang araw po mga kababayan. Welcome po sa Pinilakang Lakbay, di ba? Ngayon po mamimili po tayo. Pakikita ko po sa inyo kung paano po ako nakakatipid at yung paraan ng pagbili po talaga dito sa mga groceries and supermarket. Talagang nakakalibang kasi self-service at oh, di ba? Pakikita ko po sa inyo kung paano ang paraan. Dahil iba talagang nangungulimbat po. Hindi po nai-scan po yung mga ibang produkto. Nangyari po yan dito sa Finland. Pero pakikita ko po yung tamang paraan, yung tapat. Siyempre mga Pinoy tayo. Dahil sa ibang bansa tayo, hindi lang yung pangalan natin ang dala natin. Dala natin ang dangal ng buong Pilipinas. So, di ba? Tara, samahan po ninyo.
Medyo nag-i-snow ngayon pero hindi po masyadong malamig. Tara, punta po muna tayo sa grocery shop. Medyo sinisipag ako mag-video sa grocery shop. Pero bawal po magpakita ng mga tao para hindi tayo mabatas.
<laughs> Kukunin po muna natin. Gagamit po tayo ng card na ginagamit po rito. Tapos, ito na kung saan. Ito na tumunog. Dali. Ayun! Ito yung gagamitin po natin para tignan natin yung budget natin kung hanggang saan aabutin. At nakaganda po, nakalagay ang pangalan ko po yan. Oh, Benson. Nakaka-recognize bang artista? Gano'ng kadali? <laughs> At para hindi kayo may, may istorbo, ilalagyan po yan. Hmm. So, siya. Let's go.
At mag-shopping na po tayo, oh, di ba? Dito nyo po mararamdaman na kung mangatog na ba yung wallet nyo o hindi pa. At least, di ba may scanner kayong sarili. Kasi may listahan kayo, mas matagal. Ito, automatic. At pwede nyo pong burahin kapag na-over budget po kayo. Oh, tingin mo, tapos pagdating nyo sa cashier, hmm, alam nyo na kung magkano babayaran nyo. Pwede kayo magmarunong doon, kaya kong bayaran nyo. Mga ganun ang dating.
Ayan, kumuha po ako ng apat na plastic. I-scan lang po natin. Kailangan tumapat po yung circle. Oh, twenty-six cents. Apat na plastic po yung kinuha ko. Para mamaya ready na. Pagdating sa counter, babayad ko na lang card. Oh, di ba? Ganun ka-convenient.
Diyos mio, ang presyo ngayon ng mangga eh. six euro. six, twelve, eighteen, twenty, three hundred pesos. Isang kilo. Pero maganda ha. Malutong ang mangga ngayon. Ako.
Makapili nung ano. Ah, ito kagandahan po sa shop na to eh. Sa likod makikita po ninyo yung kahit na hindi nyo kailangan lapirutin lahat, di ba? <laughs> Nakikita nyo mga, pag nasa likod, yun po yung mga bago. Kaya pag bibili po kayo, kuhanin nyo po yung nasa ilalim. Huwag nyo nang burarain yung <laughs> alugugin yung mga baka lamog na lamog na eh. Ibig sabihin hindi naman na malalim yung ano, yung pagkakasalansan nila. Tama-tama ng pagkakapisel. Ito, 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 ito. Malutong, malutong ang dating. Ayan, ganda. Ayan, oh. Naku, sa isang piraso pa lang yata, isang kilo na. <laughs> At dito, merong libreng plastic. May, merong biodegradable. Kaya ubos na yung biodegradable eh. So, ilalagay yung mangga, tapos kikiluhin ko. Self-service at its best. So, number twenty po, ang number sa kiluhan. Ayan po yung gagamitin natin number. Hindi po number ng wedding yan, ha. Ayan, medyo lalakasan ko po yung bunganga ko kasi may music, baka hindi ma-monetize tong video. Kiklik na po natin yung number twenty kasi yung number ng mangga. At may lilitaw po dyan na sticker. Ayan, tingnan natin kung magkano isang mangga. Anak ng kamote, three euro and eighty cents isang mas pirasong mangga. six, twelve, eighteen, two hundred pesos ang piraso. Nako, isang, mahigit isang kilong bigas na basmati na po yun. At pagkatapos, add na po natin sa pinamili na natin. Ayan, nakaka four eighty po na lang na po tayo. Plastic pa lang at mangga ang nakukuha natin. <laughs> Ito po yung biodegradable, sabihin natutunaw. Hindi yan katulad ng chismis na forever, na wala katunaw-tunaw at nadadagdagan pa. <laughs> Uh, di ba? Alam po ninyo dito sa Finland, pinapatronize po talaga nila ang sarili nilang produkto kahit na pinalaki sa greenhouse. Kaya medyo mahal po eh. So hindi, sorry, uh, ngayon hindi po muna ako bibili na hinaharvest po sa Finland. Hindi ko po kayo tinuturuan na gano'n. Sa Pilipinas, syempre, uh, yung magsasaka, suportahan po natin. Kasi di, di ba syempre dito mas mahal po yung bilhin. Uh, hindi naman kalayuan ito eh. Galing naman to sa Espanya.
Ito pong mga warm foods na to, paghapon po thirty percent. Pero after eight, kasi ngayon po magna nine P M. So ano na lang po ito? Minus sixty percent. O, di ba? So ito kung six fifty-three minus, well, palagay na natin minus sixty percent. So oh, more than two euro na lang isang portion. O, di ba? Kaya wala pong ano, natitirang pagkain sa mga shops kasi mamaya ubos na po yan.
So pag mga discounted po tulad nitong minus thirty percent, minus sixty percent na po kasi ito dahil past eight na. So pagbabayad po nito, separate pag mga discounted. Yun lang po syempre. Dito po yung mga normal price, pag discounted, separate. Kasi may mga adjustments po, di ba?
Tignan naman po ninyo, sa March twenty-four pa po yung last day po nito. Pero ngayon, di ba? Sinesale nila, minus sixty percent na po yan. O, di ba? Ay, nako, okay na okay talaga dito.
Kapag kukuha po kayo ng mga karne, sa likod po kayo kukuha. Kahit po ng mga mag-groceries. Bakit? Yung best before po, yung mga nasa likod mas matagal. Tingnan natin yung date po nito, comparison. O, ito March thirty. Ito yung nasa harap, tingnan natin. O, March twenty-six. O, di ba? Be smart. You shouldn't be very intelligent. Be smart. Ayan, ang bigas po na basmati, four euro and ninety cents po. O, di ba? Ilang kilo to? Ah, uh, mahigit dalawang kilo. Hmm, di ba? Eh, two kilograms pala. Di mura. Di ba?
Ayan, tapos na po tayong mamili. Naka seventy-eight euro and fifty-seven cents po tayo. Ngayon, iscan po natin lang tong code. Ibig sabihin po pala, click ko pala yung no, A. Ibig sabihin na tama lahat yung na-scan ko. Kasi pag kinik nyo na yes, kumikulang pa, kailangan ayusin. So, ibalik na po natin. Kahit saan. Di katulad po nung kanina, iilaw kung saan po ito, kahit saan pagkatapos yung mamili. So, dito po, lumabas na po dito yung mga babayaran. Na-scan ko na po yung card dito. Sunod na po natin itong mga discounted.
Ito po yung separate. Kasi kanina, nung pag-scan ko nito, lumitaw na po yung pinamili po natin. Hindi ba ganun convenient? Ito po, separate.
Ayan po, nilagay ko na po sa ref yung mga halos na bagong pinamili natin. Siyempre yung mga bagong pinamili, nilagay ko po sa likod. At yung mga, eto mga discounted, pinrepare ko na po yun kasi iba dyan pakulan ko, lalagay ko sa freezer. Ganun po yun, ah, para hindi masira. Paglalagay nyo po sa freezer, mas maganda po pakuluan po ninyo o slice po ninyo na naayon sa iluluto nyo sa susunod. Ganyan po, di ba? Para walang masasayang po na pagkain.
<laughs> Ayan, dito na po sa bahay, ah, di ba? Naalala ko po nung lumipat po ako sa student apartment, para pong condo style po siya. Ano, natural lang po dito sa Finland po, alam niyo naman po sila, di ba? Yung bansa talaga nila eh, may kaya, nasusuportan po yung mga tao, libre edukasyon. Paglipat ko po sa student apartment, nagtataka po yung roommate ko kasi lahat ng ano ko, pagkain ko naka-display sa gilid po ng cabinet ko, sa gilid ng bedroom ko. Baka daw ganun, baka hindi ba daw ilagay sa shelves <laughs> sa may kusina. Kasi nakalakihan po natin yun, di ba? Minsan kahit expired na yung pagkain, naka-display pa rin pati yung malalagyan. Kahit, kahit yung mga bote ng mga alak, kahit na ubos na, lalaggawa tayo ng tsak, kunyari, alak pa rin. Pan-display ba, di ba? Pa, pag, pag, pagmamayabang, para masabi na may nakakain pa tayo. <laughs> Hindi. Ayun po yung mga ano eh, nakakatuwa po na parte ng kultura po natin. Ibig sabihin, pinakita natin kahit paano nakatingin tayo ng ganun, kahit wala ng laman. <laughs> Di ba iba ano man, ayaw talagang galawin. Tutuwa lang po sa sistema talaga dito na yung katapatan po ng tao kahit sa labas, pagpunta po sa mga tindahan, pag nawalan kayo ng wallet, na, na, natandaan niyo po yung nakapulot po akong beses ng dalawang wallet, yung sinuli ko, yung ako naman nawalan, o nakuha ko po agad. Paano po? Medyo napagod po ako ngayon. Maraming maraming salamat na po sa inyong oras na inilaan sa Pinilakang Lakbay. Basta maging tapat po tayo. Dahil ang karma nandiyan po. <laughs> Nakita niyo naman po sa shop kanina, di ba? Na pwede-pwede kayong kumuha ng ibang item na katulad ng garlic, tapos mas may mura na iba, i-scan niyo mas mura kada sa mas man. Naku, nangyayari po yan. Ang iba naman hindi na i-scan, nakakalusot. Kailangan talaga yung konsensya ang kalaban. Pero kung wala ka naman ganun, no comment na lang. <laughs> Maraming maraming salamat naman sa inyong oras na ilan sa Pinilakang Lakbay. Basta lagi po tayong positive vibes, good vibes. God bless, ingat po lagi, magandang araw. Laban lang! <laughs>